Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang ating pong programa ay napapakinggan gamit po ang radyo. Pwede po kayo mag-tune in sa seven oh two D Z A S. Tayo po ay alas onse ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Tayo po ay nasusubaybayan din ng uh, alas siyete trenta ng gabi. Gamit naman po ang radyo sa Northern Luzon sa eleven forty-three D Z M R at sa Visayas gamit po ang D Y V S at sa Koronadal, South Cotabato gamit naman po ang D X K I F E B C. Ang programang Kamalayan ay napapakinggan din sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din po sa Channel one eighty-five sa G C T V. Pwede nyo rin pong subaybayan ang ating programa gamit po ang Facebook page ng eleven forty-three D Z M R. Ngayon, napakahalagang banggitin sa bawat isa na ang ating pong programa ay uh, masusubaybayan ng Lunes hanggang Biyernes. At ang episode po natin sa pagkakataong ito ay bahagi po ng ating uh, series na binubuo. At tayo nga po ay nasa pag-aaral ng uh, Aklat ng Hebreo. Isang napakahalagang aklat na tumatalakay po sa hamon na tayo po ay magpatuloy hanggang sa tayo po ay lumago. Pressing on to maturity. Isang bagay na napaka-importante para sa mga mananampalataya at kailangan po nating maunawaan na ultimately ang goal ng Panginoon sa atin is not comfort but character development. Ngayon, sa ating nakalipas na pag-aaral, nakita po natin na ang pinakatema ng aklat po ng uh, Hebreo is endurance. No? Tayo po ay magpatuloy upang ang proseso ay talagang mapagtagumpayan. Uh, mahalagang banggitin na meron po silang dalawang problemang kinakaharap, uh, generally speaking. Yung una po is the problem of increasing persecution. Uh, sila po ay inuusig dahil sa kanilang pananampalataya at ang pag-uusig po ay nagpapatuloy. At uh, nung sinulat po ang aklat ng Hebreo ay binibigyan sila ng hamon na manatiling tapat sa Panginoon magtulungan kung paanong paiigtingin ang pananampalataya ng bawat isa, sapagkat nung panahong iyon may mga mananampalataya na gustong bumalik sa kanilang dating relihiyon, which was uh, Judaism, na ang layunin po nila ay para takasan yung pong persecution na kanilang dinaranas. Again, tandaan niyo po, there was a time na yung Christianity ay inaakalang nasa ilalim ng Judaismo. So, kung papaanong yung Judaism po ay kinikilala as, a, as an official religion, ang Christianity ay nag-enjoy ng ganong privileges for a while. Pero later on, nung naging uh, hayag na po at nakikita na na iba ang Christianity at iba po ang uh, uh, Judaism, ay dyan na po nagkaroon ng persecution. Ngayon, pag inuusig ang isang tao, eh, minsan po gumagawa siya ng mga hakbang o pagkilos para takasan ito. At ang ilan po sa kanila ay gustong bumalik sa dating paniniwala, hindi dahil yun ang totoo, kundi dahil yun po ang paraan para makatakas po sila sa tinatawag nating persecution. Kaya nga po, dito sa aklat ng Hebreo, uh, mapapansin nyo, ang naging approach ng author ng Hebrews ay hindi po basta sabihin lang sa kanila na huwag kayong bibitaw. Ang ginawa po ng author ng Hebrews ay pinaliwanag sa kanila yung superiority ni Kristo. Kaya pag binasa niyo yung Hebreo ng buo, mapapansin mo na yung word na superior or better ay binanggit po several times dito po sa aklat na ito. At ang dahilan po kung bakit ito nababanggit, dahil kinukumpara ngayon si Kristo sa ilan sa mga pinanghahawakan ng mga taong ito na gustong bumalik sa Judaism. And basically, ang sinasabi ng author ng Hebrews, Christ is superior, Christ is better. So, bakit kayo babalik sa isang paniniwala uh, samantalang ito ang katotohanan na inyong tinanggap? Again, ang nagiging reason nga po ay hindi dahil doctrinally inferior ang Christianity, hindi po. Ang dahilan kung bakit sila bumabalik sa dating paniniwala ay dahil gusto nilang takasan yung pong uh, persecution. Kaya nga, mapapansin nyo rin all throughout dito po sa aklat ng uh, Hebreo, bukod sa pinapakita si Jesus as being superior, ay meron pong mga hamon kung ano po ang dapat nating gawin. Like for example, uh, sinabi po sa atin sa uh, Hebrews chapter ten, ano po, uh, magandang uh, tingnan po natin yung verse twenty-four and verse twenty-five. Ito hong passage na ito ay nagbibigay ng paalala na himukin natin ang bawat isa na makapagpatuloy sa pananampalataya. Ang sabi ho ng mga talata, ano, Hebrews ten verse twenty-four to twenty-five.
Let us think of ways to motivate one another to acts of love and good works. And let us not neglect our meeting together as some people do, but encourage one another, especially now that the day of His return is drawing near. Now, tingnan niyo po ang binibigyang diin ng passage. Isipin natin ang mga paraan para mabigyan po ng motibasyon, ng encouragement ang mga kapatiran. Huwag nating pabayaan ang pagtitipon at ang sabi ng talata, kagaya ng ginagawa ng ilan. Kasi po nung panahong iyon, kagaya ng aking nabanggit na, may mga nanlalamig sa pananampalataya at meron pong mga intensyonal na lumilipat o bumabalik sa dating paniniwala uh, dahil po sa kanilang pag-iwas sa persecution. Kaya nga sinasabi ho ng passage, humanap tayo ng paraan para bigyan ng encouragement ang isa't isa. Okay, bukod doon, nagbigay din ng paalala po sa atin sa aklat ng Hebreo na pag tayo po ay nabibigatan sa ating problema, maaari po tayong lumapit sa presensya ng ating Panginoon at sa presensya ng ating Panginoon ay matatagpuan naman natin ang uh, tulong sa panahon ng ating pangangailangan. O, napakaganda rin nun, di ba? Na pinapakita sa atin ang katotohanan na tayo po ay pwedeng lumapit sa Panginoon at sa ating paglapit po ay matatagpuan natin ang uh, lakas, ang encouragement, ang habag at biyaya sa presensya ng ating Panginoon. So there is an invitation uh, to come to the throne of God. And then meron din pong reminder para sa atin. Ano? Dito naman sa mga unang bahagi, unang kabanata ng uh, Hebreo, ay tingnan po natin ano ba yung challenge naman na ibinibigay sa atin. Sa Hebrews chapter two, pumunta po tayo sa dulong bahagi ng uh, aklat ng Hebreo Kabanata two, ang talata po ay labing-anim hanggang labing-walo. Ito naman po ang nasasaad sa talata. We also know that the Son did not come to help angels, but He came to help the descendants of Abraham. Therefore, it was necessary for Him to be made in every respect like us, His brothers and sisters, so that He could be our merciful and faithful high priest before God. Then He could offer a sacrifice that would take away the sins of the people. Since He Himself had gone through suffering and testing, He is able to help us when we are being tested. Ang ganda nun, ano? Pinapaalala po sa atin na ang Diyos natin ay hindi lang po nag-alay ng kanyang buhay, siya po ay nabuhay na maguli, nananatiling buhay, at sinasabi rito yung purpose ng kanyang kamatayan upang ialay ang kanyang sarili para po alisin ang kasalanan sa ating buhay at uh, Nagkatawang tao siya para makita, maunawaan ang ating kalagayan at maunawaan po ang pinakamarapat na tugon sa panahon ng ating mga problema. Kaya nga sabi ng verse eighteen, since He Himself has gone through suffering and testing, He is able to help us when we are being tested. Yan naman po ang assurance na binibigay sa atin ng uh, passage na ito. So kung tayo po ay may mga pagsubok, ang Diyos po natin ay buhay. Ang dahilan kung bakit siya nagkatawang tao ay sapagkat gusto niyang makita, maunawaan yung ating mga pinagdadaanan on an experiential level. Kaya nga ang kapanatagan po natin, sa totoo lang, pag tayo po may problems, hindi lang dahil sa alam nating ang Diyos ay alam o batid ang ating sitwasyon, kundi alam nating nauunawaan niya ito sapagkat siya mismo ay dumanas din po ng mga hamon na katulad po ng ating pinagdadaanan. Tingnan niyo po ito. Sa Hebrews chapter four, meron namang invitation para sa atin. Sa chapter four, verse fourteen all the way to verse sixteen. Ito naman po ang sinasabi ng talata. So then, since we have a great high priest who has entered heaven, Jesus, the Son of God, let us hold firmly to what we believe. This high priest of ours understands our weaknesses, for he faced all of the same testings we do, yet he did not sin. Let us come boldly to the throne of our gracious God. There we will receive His mercy and we will find grace to help us when we need it most. Tingnan niyo po ang napakagandang sinasabi ng talata. Meron po tayong punong saserdote na nakakaunawa sa ating mga kahinaan sapagkat pinagdaanan niyang lahat iyan, pero hindi siya nagkasala. At merong imbitasyon. Alam niyo, napaka-precious po nito. Kasi kung ikaw ay isang mananampalataya na dumaranas ng pag-uusig dahil sa pananampalataya kay Kristo, sa halip na talikuran si Kristo at manumbalik sa isang paniniwala na bagamat walang pag-uusig ay hindi naman totoo, ang sinasabi ng author, ang option dapat natin should be to come to the throne of our gracious God. Alam nyo, pagka binasa nyo ang Hebreo, mapapansin nyo na ang himig, no, yung pinakadating o tono nitong Hebreo ay para siyang ano eh, Old Testament book. Kaya nga kung gusto mong maunawaan yung Old Testament, one way of uh, doing this is by going through Hebrews. No? Pag binasa mo ito, marami kang maintindihan about the Old Testament. At alam nyo, nung time na yon, at kahit naman ngayon, may mga ganun pa rin, sila po ay uh, nagpapahalaga sa tinatawag na Holy of Holies. Nasanay po sila na sa kanilang pagsamba, Ang Diyos po ay hindi mo pwedeng lapitan. Ang Diyos ay banal, ang tao makasalanan, ang Diyos ay mataas, ang tao po ay mababa. So in other words, hindi ka pwedeng basta lumapit. Kaya nga pag inyong inanalyze yung pong layout ng tabernakulo, yan po eventually ang ginamit ding layout doon po sa templo. Kasi yung tabernakulo, nung naglalakbay sila sa wilderness, eh, tent po yun eh, tolda. So naipo-fold yun. So pag aalis na naman yung, naalala niyo yung pillar of fire saka yung cloud, o pag gumalaw yon, sasama sila ngayon doon. Tutupiin naman nila ngayon to. At sila po'y maglalakbay. Ngayon, uh, mahalagang tandaan na nung sila'y nakapasok sa Promised Land, ang naging desire ng puso ni King David, because he was richly blessed by God, ay uh, magtayo ng isang permanenteng lugar para po doon sa Ark of the Covenant, which basically symbolizes uh, the presence of God. Ang sabi niya, Lord, pinagpala mo ako ng masaganang buhay, narito ako ngayon sa palasyo, ine-enjoy ko ito, samantalang ang uh, simbolo ng iyong presensya ay isang tolda na nagkagula-gulanit. So ang desire po niya is to create a temple. Hindi siya pinahintulutan ng Panginoon dahil marami na po siyang napatay sa digmaan. So ang uh, gumawa po ng structure ay si Solomon. So pag tiningnan niyo yung layout niyan, makikita niyo na meron pong lugar for, uh, halimbawa ikaw ay uh, hindi Hudyo, merong, merong lugar para sa iyo. Kung ikaw ay Hudyo, merong lugar para sa iyo. Kung ikaw ay uh, isang uh, lingkod sa loob ng tabernakulo o templo, meron ding uh, lugar na hanggang doon ka lang. Kung ikaw po ay high priest, ikaw ay nabibigyan ng privilege na makalapit sa presensya ng Panginoon uh, pag nag-aalay po. And they would say this is maybe about uh, once a year. Ngayon, meron akong mga nabasa nung time na nasa seminary kami na uh, sinasabi nila, paano kung yung high priest ay hindi po naging acceptable uh, sa Panginoon, either siya o kaya yung kanyang sacrifice. So kung mamamatay siya sa loob ng Holy of Holies na siyang sumisimbolo sa presensya ng Panginoon, eh sino naman ang matapang na papasok doon para kunin yon, yung bangkay? Siyempre, wala. So ngayon, ang tanong, paano natin mare-retrieve? Eh, hindi naman pwedeng pabayaan doon yon. So, ang kanila pong uh, sinabi dito sa isang aklat, no, talking about the culture and traditions of the Jewish people, uh, ito daw high priest, parte ng kanyang suot ay meron po siyang uh, mga maliliit na bell sa laylayan ng kanyang damit. So as he went about sa loob po ng Holy of Holies, naririnig ng mga tao yung tunog. They would know na merong movement because of this sound. Now, meron din pong tali na nakalagay sa kanyang bewang, na ang purpose naman nito, kung sakali po na hindi na tumutunog yung maliliit na bell, and most likely namatay na doon sa loob yung pong high priest dahil hindi kinalugdan ng Diyos, para mailabas siya, may tali, babatakin. So alam nila yan na yan man ay parte ng uh, kanilang uh, kustumbre, uh, yan man po ay uh, sabihin na nating isa sa mga pamamaraan, uh, hindi tayo tiyak, pero ang bottom line mga kapatid, hindi sila papasok sa presensya ng Panginoon doon po sa Holy of Holies na hindi pinapahalagahan ito. In fact, hindi nga sila pwedeng basta pumasok doon. Kaya nga kung maalala ninyo, nung namatay si Jesus at binayaran niya ang ating kasalanan, nung siya'y napako sa krus ng Kalbaryo, if you remember, ano pong nangyari doon sa uh, kortina o doon po sa a veil, doon po sa loob ng uh, templo na naobserbahan ng mga tao nung panahong yon? Napunit po yun eh. Ang tinutukoy pong kortina doon, sa salin sa Tagalog, ay hindi po yung kortina na meron tayo ngayon para takpan yung bintana, para dekorasyon. Hindi po. Yung kortina na napunit na yon, yung veil, yan po ay yung tinatawag nating uh, separation ng Holy of Holies to the other chambers. Na ang ibig sabihin, mula ngayon, you can come to the presence of God. Isang bagay na hindi nila pwedeng gawin dati. Pero dahil kay Kristo, pwede natin gawin. So isipin nyo yung impact ng salitang ito ng sinabi dito sa passage. This high priest of ours understands our weaknesses, for he faced all of the same testings we do, yet he did not sin. So let us come boldly to the throne of our gracious God. There we will receive His mercy and we will find grace to help us when we need it most. Ano pong matatagpuan natin pag pumasok tayo ron? Hindi po parusa, kundi ang sabi rito, we will receive His mercy, we will find grace to help us when we need it most. Napaka-powerful mga kapatid. Ang matatagpuan po natin ay habag, ang matatagpuan po natin ay biyaya ng Panginoon sa pagpasok natin sa presensya ng ating Diyos. Kaya nga po, ito yung reminder sa mga mananampalataya na inuusig. Bakit kayo tatalikod? Nahihirapan kayo, yes. Pero ang Diyos natin ay nauunawaan, alam niya ang inyong pinagdadaanan, at gagawa siya ng pagkilos para tulungan kayo sa inyong sitwasyon. At ang imbitasyon ng Panginoon sa gitna ng mga kahirapang ito, lumapit tayo sa presensya ng ating Panginoon at ano po ang ating matatagpuan, we will find grace to help us when we need it most. Grabe, no? Kung, kung ikaw yung Hudyo na naintindihan mo ito, kung ikaw yung tao nung time na Alam mo na hindi pwedeng pumasok sa Holy of Holies. Grabe ho ang impact nito. Pero sa panahon po natin ngayon ay eto. Uh, hindi na ho natin kailangan pumunta dun sa Holy of Holies. No? We can come directly to God at matatagpuan po natin yung kanyang biyaya, yung kanyang habag, yung kanyang tulong dahil po sa ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. So imagine that invitation. So kung ikaw yung inuusig, ang iniisip ng iba, bumalik na lang tayo sa dating paniniwala para hindi na tayo mahirapan, hindi na tayo mamroblema, hindi na tayo mausig. Pero ang sabi ng Panginoon, huwag yan ang inyong gawin. You come to the presence of God. Because of Jesus Christ, now you can access God and you will find grace in the presence of God. At yan po ang assurance. And then, ang sinasabi niya rin sa atin sa chapter five, ang isang naging epekto po ng persecution para sa iba, naging stagnant yung kanilang faith. No? Alam niyo, minsan ganyan, ano? May mga tao na pagka tumatakas sa persecution, eh, nag-i-stagnate eh. Kasi nga, iwas tayo ng iwas na mahirapan. Uh, naalala ko yung sinabi ng isang author na yung persecution daw ay nakakatulong. Totoo po, may mga times na, syempre, kung ikaw ay uusigin dahil sa iyong pananampalataya, abay, dapat alamin mo ito. Hindi naman pwede yung uusigin ka na hindi mo man lang naintindihan kung ano yung pinaniniwalaan mo. So, isang, isang way para talagang lumalim, eh pag inuusig sila, ina, iniintindi nila yung kanilang pananampalataya. But there are people uh, na umiiwas po sa commitment. So, nandun sila sa point na hindi sila tuluyang tumalikod, pero hindi rin sila tuluyang nag-commit sa Panginoon. Ang resulta, hindi sila lumago. Eh, eto naman ang challenge ng Hebreo. Sinasabi sa Hebreo chapter five na hindi po excuse ang persecution para hindi tayo lumago. In fact, ito po ang challenge. Ang sabi sa chapter five, verse eleven, all the way to verse uh, fourteen. There is much more we would like to say about this, but it is difficult to explain, especially since you are spiritually dull and don't seem to listen. You have been believers so long now that you ought to be teaching others. Instead, you need someone to teach you again the basic things about God. You are like babies who need milk and cannot eat solid food. For someone who lives on milk is still an infant and doesn't know how to do what is right. Solid food is for those who are mature, who through training have the skill to recognize the difference between right and wrong. Tingnan niyo yan.
Marami pa sanang sasabihin pero hindi nyo na matutunan dahil wala kayong interes. Sa tagal-tagal ninyong mananampalataya, dapat sana'y mga tagapagturo na kayo. So, ibig sabihin po, samantalang yung iba ay iniisip na ang panahon ng persecution is a valid reason to be stagnant in the faith, to be complacent, to be lenient. Ang sinasabi ng passage, hindi, magpatuloy tayo sa pananampalataya. Hindi pwedeng itong mga pag-uusig na ito ay uh, magpapabansot sa ating spiritual life. We have to move forward. We have to grow. And then another challenge sa Hebrews chapter twelve. Uh, tandaan niyo po, sa chapter eleven ay binanggit po dito yung mga heroes of the faith. Sa chapter twelve ay binibigay naman yung hamon sa atin. Ang sabi ng verse, therefore, since we are surrounded by such a huge crowd of witnesses to the life of faith, let us strip off every weight that slows us down, especially the sin that so easily trips us up, and let us run with endurance the race that God has set before us. Kumbaga sa takbuhin eh, alisin po natin yung mga pabigat. Sabi niya, naliligiran tayo ng mga taong nagpapatunay sa atin na may tagumpay, may pagtatapos tong hirap. Kaya nga ang dapat gawin, sa halip na manlamig, tanggalin natin yung pabigat, alisin natin yung kasalanan at ano pa, ano pa man mga bagay na humahadlang. At tumakbo tayong merong pagtsatsaga, pagpapatuloy sa takbuhing inilaan ng Panginoon para sa atin. Let us run with endurance the race that God has set before us. At yan po ang hamon para sa atin, mga kapatid. Nawa po'y makita natin ang ating sarili na tumatakbo, nagpapatuloy at nagtatagumpay sa takbuhing ibinigay ng Panginoon sa atin. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at ito po ang programang Kamalayan. Napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Nais ko pong ipaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.